Dito na naman po tayo. Oo. About dun sa basher na sinasabi ko sa inyo. Oo. Akala mo kung sino siyang magaling. Oo. Dahil ayaw niyang magpatalo, uh, kahit may diferensya, eh, sasabihin niya, gano'n gano'n, di ba? Ako naman, hinayaan ko na yun, uh, kung ano man yung sinabi niya sa, sa aking vlog ngayon, na hindi daw ako maintindihan, wala namang problema yun eh. Oo, alam naman ng Panginoon kung sino yung nang-aapi ng kapwa niya, di ba? Mahirap naman yung tayo ang mang-api. Ayaw natin mang-api ng kapwa natin. Basta ako, patuloy lang ako sa aking pag-vlog. Sabi nga nila, tuloy-tuloy lang ang buhay, huwag susuko. Kasi pag sumuko ka, ikaw ang talo, di ba? Oo. Kaya ayaw kong magpatalo hanggang kaya ko, kakayanin ko. Oo. Mahirap naman yung magpatalo, di ba? Kaya yun, uh, kahit pumapasok yung mga video niya sa akin, hindi ko, hindi ko sinusubscribe. Kasi nga, um, mababasa mo lang yung mga, yung pangalan niya, eh, nakakauyam na, di ba? Kaya hinahayaan ko na lang siya. Hmm. Ah, ano yun, ah, gaya ng sabi ko nga, kasamahan ko dati sa panulat. Oo, yun. Tapos, marami, maraming pangyayari na ano, oo, alam niyo naman, di ba? Sa akin lang naman eh, ayun, ah, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang ako sa aking ginagawa. O ayan, ah, bumili na naman ako ng ano, kalamansi ko, para kalamansi na bonsai, para kahit paano, uh, namunga yan, yan mga kalamansi ko na marami, pwede ako magbenta. Oo. Pwede kong gamitin, di ba? Ganon. Uh, hindi na, hindi na ako bibili ng kalamansi, kundi pipitas na lang ako sa bakuran ko. Oo, di ba? Ganda yun. Ayun, ang dami ng bulaklak.
Yung nakakatuwa. Kaya yung ano na yun, yung, yung nababash sa akin, eh, smile na lang ako sa kanya. Oo, ngingitian ko na lang siya. I-bash man niya ako ng i-bash, no problem. Oo. No problem, walang problema sa akin. Basta ako, masaya ako, nai-enjoy ako sa aking ginagawa. Tapos, di ba, ah, kung ano man yung sabihin niya, kung man napanood niya ito, ah, mabuhay ka. Oo. Kasi mahirap naman yung sabihin mo mamatay, di ba? Eh, hindi naman tayo anak ng masama, ng masamang tao. Oo. Tayo naman ay anak ng mabait na nilalang. Oo. Na nasa kabilang mundo na. <laughs> Oo. Kaya kung i-bash man tayo, eh, wala tayong magagawa. Oo. Mahusay siya eh. Perfect. Di ba? Ganun lang naman yun, perfect. Basta ako eh, eto. Oo. Katatapos ko lang magtanim ng mga bonsai ko. Kaya ito, pahinga. Uh, nakapag, ano na rin ako sa TikTok ko, nakapag-video. Ayan, o di ba? Oo, yun. O sige, uh, shout out muna sa lahat ng mga uh, na-subscribe sa akin na uh, galing sa TikTok. Hello sa inyo. Oo, ingat-ingat kayo lahat. Tapos, kay, ano, kay Dan Montero, uh, Eda Celeste, Ryan Montenegro, uh, Oscar Buara, uh, Lawrence C, uh, sa kapitbahay namin na sinubscribe ako, dun sa sityo, tapos kay, uh, dyan sa may, sa may, ano, sa may Sunnyvale, yung empleyado dyan, sinubscribe niya ako. Oo, ayun, ha? Uh, basta, pa-subscribe pa rin ako sa mga hindi ako nasusubscribe. Just, uh, subscribe, click the, bo- click the bell, uh, watch the, watch my vlog, and comment. Oo, ayun. Ayun, tapos pa-like na rin. Ayun po ha. Kaya, kaya sa'yo, basher, uh, hindi kita papatulan. Bahala ka sa buhay mo. O, mag-enjoy ka lang. I-bash mo lang ako ng i-bash. Walang problema. Oo. Alam ko naman, alam ko naman magalit ako, eh, ganito talaga ako magsalita, di ba? Oo. O sige guys, bye!